Work work na naman po ako. Pag wala po kaming kalakal, nagtatrabaho po ako sa isang sabungan. Bali, naglilinis po ako ng CR. Ito yung CR ng mga panglalaki. Medyo malaki to sa pambabae. Tiis-tiis lang kapag may mga dumi, kailangan mo talagang tiisin para magkapera, para sa buhay na marangal. <coughs> Medyo inuubo-ubo po ako kasi naambunan po kasi ako nakaraan. Kaya <coughs> hanggang ngayon, hindi pa po natatanggal yung ubo ko. Masaya ang buhay kapag may marangal na trabaho. Ayan. Kanina guys, pagdating ko dito, talagang nilinis ko muna to bago ako umuwi. Katulad ng linggo, nilinis ko to. Tapos balik ngayon mga ako Miyerkules kasi tatlong beses lang po ang trabaho ko sa sabungan. Tatlong beses lang po sa isang linggo. Kahit papano eh ano, tapos is mangangalakal, may labada din ako nakaraan. Ayun nga guys, yung pinost ko nakaraan. So ngayon guys, hindi po ako natutulog sa bahay ko kasi hindi ko po kaya ang init. Nangangati po yung buong katawan ko sa sobrang pawis. Pawisin po kasi ako. So sa kaibigan ko lang muna ako nakikitulog. Doon din ako naliligo kasi wala po akong tubig. Bali, nag-iigib-igib lang po ako. Good morning po.